Ayan mga kabrosis, at magluluto tayo ng gulay. Ayan. At nakaprepare na rin yung mga rekado. Ayan, may bawang, sibuyas, at nor. Ayan. Tapos nagpiprito naman ako dito. Ayan. Ito, tuna. Ayan, tuna. Ayan, nabaliktad ko na. Ayan. Ayan, dahil sa wala nga tayong gawang bangka ay tayo ang nagluluto. Ayan. Nagluluto ng ulam at nakasaing na rin. Ayan, maluluto na. Ayan, bale, ito na. Naisalang na natin yung gulay. Ayan, pakbet kung tawagin. Pero hindi natin nilagyan ng bago kasi uh, maalat na. Uh, nor na lang, inilahok natin dyan. Nor. Knorr cube. Ayan. Tapos, luto na yung prito lahat. Ayan. Ayan mga kabrosis, luto na. Ayan. Yan ay pakbet. Konti lang ang kanyang bagoong. Ayan, paalam na. Shoutout kay Anime at saka kay Amy. Ayan, Amy. Ayan, shoutout din sa lahat ng aming kumpare at kumare. Paring Boy, kay Paring Nogi, kay Paring Paring Joel, kay Maring Karen, shoutout. Ayan. At sa lahat ng aming viewers at subscriber. Paalam na. Ka Joni T V, bye-bye.